Guys, magluto tayo ng chop suey ngayon for today's video para healthy-healthy naman. So, ilalaga ko muna yung atay balunan. Itong kaserola ko guys, napaka-cute. Nabili ko yan kay Ann's Japan Surplus. Unahin ko na munang ilagay itong balunan kasi matigas yan. Pagka medyo lumambot na yan, saka natin ilalagay yung atay. Timplahan na din natin ang asin. Ayan, pag medyo malambot na yung balunan, ilagay na din natin itong atay. Ayan. Tapos pag naluto yan, dalawa na yan, saka natin hihiwain ng maliliit. Pag naluto naman na yung atay balunan, magigisa na tayo ng bawang at sibuyas sa butter. Butter yung ginamit ko guys para mas malinamnam. Pag okay na itong bawang at sibuyas, ilagay na din natin itong sahog natin na atay balunan. Pagsasamahin ko na guys kasi luto naman na yan. Okay na to guys, ilagay na natin yung gulay. Unahin na natin itong mga matitigas tulad ng carrot, sayote at cauliflower. Haluin lang natin at takpan para mas mabilis maluto. Check natin. Pag na-half cook naman na guys, isunod na natin yung iba pang gulay. Ito yung malalambot. Tulad nitong repolyo, bell, green at red. Maglalagay ako at celery. Huwag niyong kakalimutan. Masarap yan. Pinaghalo-halo ko na yan guys kasi sabay-sabay naman ilalagay. Ayun, sana kumasya. Ayan, oh, kita nyo ba yung celery? Ang dami. Maglagay din kayo niyan guys, masarap yan. Ayan, napuno na. Takpan ko muna para bumaba. Pwede na, haluin natin. Na-half cook na yung ating mga gulay-gulay. Ilagay na din natin itong corn at itlog ng pugo. Tapos sa aking chop suey naman, gusto ko yung creamy at milky. Kaya naglalagay ako ng cream of mushroom powder. Dinissolve ko lang to sa 1 cup ng water. Ilagay natin. Ilagay na din natin itong 1 can ng evaporated milk. Ayan o, diba? Para creamy siya. Timplahan na din natin yan ng salt at pepper. Haluin natin. At pag kumulo to guys, okay na to. Diba? Napakabilis lang lutuin. Tapos pag naglagay kayo ng gatas, huwag nyo nang tatakpan para hindi mamuo. Ayan na yung ating chop suey na creamy. Kasi pwede din naman yung chop suey na walang gatas. Pakuluin lang natin to at pwede na to iserve. Ayan na siya, oh. Ayan na yung ating chop suey. Napakasarap niyan guys. I-try nyo din to. Tikman natin kung pwede na. Ang sarap! Lasang sopas! Ayan, pag kumukulo na guys, pwede na natin itong patayin at baka ma-overcook. Tingnan nyo naman, oh, napaka-creamy ng ating chop suey. Para siyang sopas. Diba? Napakasarap niya, no? Pwedeng pwede ito sa mga handaan. Ang favorite ko dyan, itlog ng pugo tsaka yung atay. Ayan yung sarsa niya guys, oh, kita nyo ba? Napaka-creamy dahil yan doon sa cream of mushroom powder.
Siyempre, tayo yung unang customer. Gusto ko yung masauce. Try natin. Okay, ayan na siya guys. So, kain. Grabe, napakasarap. Ayun, no? Pag ganito kasarap yung ulam guys, mapapakain talaga kayo ng gulay kahit hindi kayo mahilig sa gulay. Kain! Sobrang creamy niya. Oh.